Ayan, good day mga boss. Uh, welcome back again. Uh, welcome to Ingkit T V. So ay mga boss, uh, ito yung Toyota Wigo na ginawa namin ng paraan dahil bumagsak yung gulong. Ayan no, nabulok. Natanggal siya dito. Yung ginawa namin, nilagyan na lang namin ng galapa. Ayan. Para lang po mai-travel dito sa aming auto shop. Ayan no, bulok na bulok na po talaga siya. Ayan. Oh. Grabe ang pagkabulok po nito. Pina-cross member na to. Ayan. So dito po siya nakabit to, Toyota Wigo. Ayan. Talagang kalas po yung ilalim niya oh. Ayan oh. Oh. So ito po yung pamalit namin mga boss. Ayan. Kumuha po kami ng surplus tapos pinrimer saka pininturahan namin. Ayan. Talagang quality po yung nakuha namin pyesa. Maganda. Ayan oh. Ayan. Ngayon ina-assemble na po namin, kinakap, kinabit na namin itong ganyang rack and pinion para isang buo po namin isasampa dun sa ilalim. Ito rin po yung kanyang ano, yung lower suspension, papalitan na rin po yan mga bossing. Ayan oh. Palit po yan mga boss. Talagang wala na yun, delikado na rin po yan. Magtutulad na rin po dito sa isa yan eh. Ayan oh. Natanggal po siya dito. Nabunot na. Kaya ginalapaan na lang po para may travel. Ayan, ito po yung suspension arm na ano, pamamalit po dito. Ayan. Ayan po mga boss. Dalawa na po yan. Ayan. Ayan o. Ayan. So yung mga bossing, ah, thank you for watching.